Dito natin binabalikan ang mga kwento ng kagandahan at kasaysayan ng Pilipinas. Sa tulong ng A I, ating binubuhay panandali ang karakter sa kwento. Kaya tapusin mo lang dahil hindi masasayang ang oras mo sa panonood. Umpisahan natin ang kwento sa taong nineteen fourteen. Ang mestisang si Enriqueta Lazo de la Vega Aldanese ay maagang naulila sa magulang. Kaya't nagdalaga siya sa piling ng kanyang kuya Vicente sa Sibonga, Cebu. Siya ay katorse anyos nang itinanghal na reyna ng Cebu Carnival noong nineteen fourteen. After four years, isinali din siya sa national na beauty pageant. Sa Manila Carnival, nakalaban ni Enriqueta ang mga piling magagandang dalaga sa buong bansa. At nasungkit niya ang titulong Reyna ng Kagandahan sa Manila Carnival noong nineteen eighteen. Siya ay labing otso anyos. Nakapag-asawa naman si Enriqueta at nagkaroon ng tatlong anak. Siya ay nabuhay hanggang eighty anyos noong nineteen seventy-six. Trivia. Bibihira sa kasaysayan na ang iisang dalaga ay makakamit ang dalawang trono ng kagandahan. Ibig lang sabihin, bukod sa angking pisikal na kagandahan ay may naiibang talino sa kanyang pagkatao. Dahil nakatugon ng mahusay at marahil may laman ang kanyang sagot sa mga tanong ng mga hurado. nineteen fifteen, Rosario Chong Veloso Singson. Si Rosario ay lumaki at nagdalaga sa marangyang pamumuhay dahil mayaman ang kanilang angkan sa Cebu. Ang katunayan, siya at ang kanyang dalawang kapatid na babae ay nakakapaglibot sa ibang bansa katulad ng Amerika, London, Italia at Hong Kong. Nanalo si Rosario bilang reyna ng Cebu Carnival noong nineteen fifteen sa edad na labing sais anyos. Siya ay nakapag-asawa at nagkaroon ng pitong anak. Nabuhay hanggang eighty-five anyos noong nineteen eighty-four. nineteen twenty, Dolores Caratalia Veloso. Si Dolores ay kabilang sa makapangyarihan at mayamang pamilya sa Cebu noong kanyang panahon. Ang kanyang lolo sa nanay ay taga Barcelona, Spain at isang inhinyero sa Pilipinas.
Napangasawa ni Dolores ang kanyang konsorte. Siya naman ay nabuhay hanggang nineteen sixty-six sa edad na sesenta y otso anyos. nineteen twenty-three, Angeles Osmeña Climaco. Si Angeles ay isang sikat at respetadong personalidad sa Cebu. Siya ay anak ng seventh Governor ng Cebu na si Arsenio Climaco at Juanita Osmeña. Siya ang huling reyna sa Puente Osmeña, ang orihinal na lugar kung saan ginaganap ang Cebu Carnival. nineteen twenty-five, Cecilia Michael. Si Cecilia ay isang babaeng nagtataglay ng kahangahangang ganda at katalinuhan. Itinanghal siyang Miss Cebu Carnival Queen noong nineteen twenty-five. Ikinatawan din ni Cecilia ang lalawigan ng Cebu sa national competition na tinawag na Manila Carnival noong nineteen twenty-six. Pero nabigong masungkit ang korona laban kina Anita Agoncillo Noble ng Batangas at Socorro Borseno Henson ng Pampanga. nineteen twenty-seven, Encarnacion Libioco. Si Encarnacion ay anak ng isang tresorero sa Cebu Provincial Capitol. Kilala bilang isang eleganteng reyna at nagbibigay diin sa kultura at kasaysayan ng Cebu. nineteen thirty, Maria Consuelo Cabasa. Si Consuelo ay napili pagkatapos ng malawakang paligsahan ng kagandahan sa Cebu. Siya ay taga-Pasil, Distrito ng Cebu, na naging reyna na sumisimbolo ng pag-asa ng lalawigan sa gitna ng pag-usbong ng modernisasyon. nineteen thirty-one, Concepcion Alesna Cuenco. Si Concepcion ay anak ng politikong si Gobernador at Senator Jesus Cuenco at asawang si Filomena Alesna na taga-Carcar, Cebu. Isa siyang mahalagang bahagi ng pagdiriwang ng karnabal na may banayad na presensya at kadakilaan. Siya ay nakapag-asawa at may apat na anak. Nabuhay hanggang two thousand two sa edad na nobenta anyos.
nineteen thirty-two, Evangelina Macaraeg. Siya ay isang reyna na kilala sa pagiging matalino at mapagmahal sa kultura. Anak ng isang enhinyero na taga Pangasinan na nakakuha ng trabaho sa Cebu. Siya noon ay pre-med student sa Cebu Junior College nang manalo sa Cebu Carnival noong nineteen thirty-two. Napangasawa niya si Diosdado Macapagal ng Pampanga at anak niya si Gloria Macapagal Arroyo na parehong naging presidente ng Pilipinas. Siya ay nabuhay hanggang nineteen ninety-nine sa edad na ochenta y tres anyos. Trivia. Bibihira sa kasaysayan na ang isang dalaga ay maiuugnay sa dalawang taong nag-ukit ng kasaysayan sa Pilipinas. Ang kanyang ganda ay nakabighani ng isang presidente at ang kanyang binhing talino ay naipamana sa kanyang anak na babae para maging presidente. nineteen thirty-five, Angeles Noel. Si Angeles ay mula sa angkan ng Noel family ng Carcar, Cebu. Nakapag-aral sa Cebu High School at sumisimbolo ng kariktan at kagandahan noong kanyang panahon. nineteen thirty-six, Carmencita Regis Roa. Si Carmen ay anak ni Governor Jose Roa at Apolonia Regis na taga Carcar, Cebu. Siya ay isang reyna na may pusong mapagmalasakit at tagapagtaguyod ng sining. Kasama si Carmen sa mga nalunod sa lumubog na sasakyang pandagat na S S Corregidor sa Manila Bay noong December nineteen forty-one. nineteen thirty-seven, Milagros Valenzuela. Si Milagros ay panganay na anak ni Ramiro Valenzuela at Josefina de la Victoria. Siya ay isang reynang kilala sa dignidad at kabutihang loob. Napangasawa ang kanyang consorting si Manuel Urgello at nagkaanak ng lima. Siya naman ay namayapa noong nineteen fifty.
nineteen thirty-nine, Mary Gullas, isang reyna na naging simbolo ng pagyabong ng kasaysayan ng Cebu bago lumapit ang digmaan. Kaisa-isang anak na babae ni second District Congressman ng Cebu na si Paulino Gullas. Napangasawa ni Mary ang kanyang abogadong consorting si Mike Jaime. nineteen forty-one, Florencia Singson Gonzales, ang huling reyna bago sumiklab ang digmaan ng World War Two. Si Nena, kung tawagin, ay anak ni na Virgilio Gonzales at Rosario Singson na taga Laog, Cebu. Siya ay naging simbolo ng tapang at pag-asa noong panahon na iyon. Siya naman ay nabuhay hanggang two thousand sixteen sa edad na eighty-eight anyos. Dito natin tinatapos ang kwento ng Cebu Carnival Queen mula nineteen fourteen hanggang nineteen forty-one, noong hindi pa uso ang retoke. Maraming salamat sa panonood mga kasenyorito, senyorita. Sana ay nakapagbigay ako ng kahit kaunting kaaliwan at kaalaman. Ito'y wala namang bayad. Kaya huwag magatubiling mag-like, mag-share at mag-subscribe sa channel. Abangan nyo pa ang mga susunod kong video na inyong kaaaliwan. Yan ay dito lang sa Timeless Pilipinas Channel.